Aray.
Susuko mo kapangyarihan mo ha.
Mm.
Ilang taon ka naman kukulam ka?
Ouch!
Ilang taon ka na?
Bata pa.
Ta ilang taon? Gusto ko malaman ilang taon ka?
Nasa thirty.
thirty ano?
thirty-four.
Oh, ako'y thirty anyos lang na manggagamot.
Aray.
Wala kang lalaban sa akin. Alam bakit? Alam bakit?
Hindi, hindi. Aray, aray!
Ang Diyos ko ay buhay, nasa langit.
Mm.
Ikaw ang Diyos mo, demonyo.
Mm, aray!
Tama, mali?
Tama, ayoko na.
Hmm, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan.
Oo.
Gagaling to ha.
Mm.
Kaibigan ko pa man din to.
Mm.
Nagkamali ka ng binangga.
Aray, oo.
Yung sa asawa nito, tatanggalin mo rin ha.
Mm.
Ubos yan.
Wala na.
Meron pa sa ulo. May mga kilala ka pa mangkukulam.
Wala na, wala na po.
Marami kang kilala mangkukulam.
Wala na.
Kahit pag kayo magtulong-tulong,
Wala na.
ubos.
Oo, ayoko na po.
Yung sa asawa nito, ubusin mo.
Mm.
Gulat ka ngayon ka lang nahuli.
Mm, sobrang sakit po, ayoko na po, ayoko na po, hindi ko na ulitin.
Ano nakikita mo habang nahuli ka?
Ayoko na ulitin.
Ayaw mo na ulitin.
Opo.
Ano nakikita mo ngayon?
Liwanag po, ayoko na po talaga, opo.
Sobrang liwanag. Ako maliwanag.
Opo.
Ang mga anghel, nakikita mo?
Opo.
Ilan ang anghel?
Ayoko na po.
Ilang anghel nasa likod ko?
Hindi ko po alam pero ayoko na po.
Natawagan ko San Miguel Arcangel.
Aray ko.
Nakita mo San Miguel?
Opo, ayoko na po.
Ano, alam mo na, liwanag at dilim.
Opo, opo.
O, saan ka papanig?
Sa liwanag.
Hmm, hingi kang tawad dali. Sa Panginoon.
Patawad po.
Sa Panginoon.
Panginoon, patawarin niyo po ako. Nagkamali po ako.
Huwag ka na uulit ha. Tapon mo yan.
Opo.
Waksi mo yan.
Opo, opo.
Tatanggalan kita ng kapangyarihan ngayon ha.
Opo.
Sa kung paano pang nangyari, dinidiscomunion kita.
Ouch! Aray ko!
Masakit lang.
Opo.
Masakit lang. Sige, ganyan talaga.
Aray. Ayoko na po.
Ubusin mo yung sasama nito.
Wala na.
Dali. Magkakaayos ulit ito ha.
Opo, opo.
Pag hindi nagkaayos to, sampal ka sa akin.
Opo.
Papatayin talaga kita.
Opo, hindi ko na po ulitin.
Ang, may anak ka na?
Wala po.
Ang usapan kasi pag ganito, gigilitan ko pa din. Mamatay ka mabuhay, Diyos nang bahala.
Mm. Opo. Ayoko na po.
Tantanan mo yung pangungulam ha.
Opo.
Papabaunan kita para hindi ka na umulit, ano?
Ayoko na po, masakit po. Hindi na po ako uulit.
Ganito. Pag ika'y pinabaunan ko, huwag ka sisigaw.
Ah.
Pag sumigaw ka, papatayin kita. Ha?
<chuckles>
Anong ginagawa mo ngayon? Nasaan ka?
Nandito po sa bahay, Santo Tomas.
Ah. Sino kasama mo dyan?
Wala po, ako lang po.
Mag-isa ka lang sa bahay?
Opo, hindi ko na po talaga uulitin.
Ay, yung usapan natin ha.
Opo, opo.
Pag umiyak, pag sumigaw ka, patay ka. Ano?
Opo. Ang sakit po.
Oh, tahimik. <clears throat> Mga five seconds lang.
Ah, aray!
Ayoko na po. Ayoko na po. Ayoko na po!
Apoy ng impyerno.
Ayoko! Opo.
Hmm. Bitawan mo yung paa niya. Kayang-kaya ko pa yung dagdagan.
Ayoko na po.
<coughs> Ubos lahat.
Opo, ubos na po.
Yung ritual, alisin mo dali. Yung ginagamit mo.
Wala, wala na po.
Tapon mo yung mga gamit mo.
Natapon ko na po. Hindi na po talaga. Maulit, ayoko na po.
Ngayon na, itapon mo na ngayon.
Opo.
Alam ko makakalakad ka sa bahay niyo, itapon niyo na. Sunugin mo. Ngayon na.
Opo, opo.
Ngayon na!
Opo. Opo.
Sunugin mo!
Opo.
Inggit lang eh.
Wala na po.
Matigas ulo mo, papatayin kita.
Susunugin ko na po.
Ngayon na! Gusto ko makita sinusunog mo.
Opo. Opo.
O, nasaan na? Ba't di mo pa sinusunog?
Wala na po talaga.
Yung mga kwintas mo.
Wala na po.
Tapon mo yan.
Opo.
Mutya, meron ka.
Wala po.
Tapon mo yan. Pasok sa impyerno. Gising. Nagawa mo.
Ano nangyari?
Ba, ewan ko sa'yo. Nakatulog ka dyan. C R lang ako eh. Ba't ka natulog? Hindi pa tayo nagagamutan eh.
Ginawa mo pa ako kanina.
Oo nga, eh, nag-C R nga ako. Tapos natulog ka na pagbalik. O, dali, magsimula na tayo. Ano ba? Oo, sisimula pa lang tayo. Pikit ka. Pikit. Tapos na tayo kanina pa. <laughs> Binidyo ko para